Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Phoenix Suns sa kanilang pagkatalo sa Game two laban sa Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang dapat nga na pong parusahan ng N B A ang mga referee na nandaya sa Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops na matalo ang Phoenix Suns sa kanilang Game two ngayong araw laban sa Minnesota Timberwolves, ay mismong si Coach Frank Vogel na nga po nagsabi na kulang nga na po sa composure ang kanilang kupunan sa second half ng kanilang laban. Bukod rin nga po dyan ay kinwestiyon na rin naman nga po nila ang mga hindi magagandang tawag ng mga referee na nakaapekto sa kanilang kupunan. Sinabi rin naman nga po dito mga katrops na Devin Booker na kailangan nga na po niyang maging better sa kanilang mga susunod na game since nagkaroon nga po siya ng six turnover plus na fouled out pa nga po siya sa kanilang laban. Bukod rin nga po dyan ay kailangan na rin naman nga po nila makapag-execute ng maayos sa kanilang opensa kahit hindi sa kanila pumapabor ang mga tawag ng mga referee. Yes, kailangan nga po nilang maging matatag ngayon kahit diado sila sa kanilang laro. Ibinulgar naman nga po ni Kevin Durant na parating nga na po sila nagkakaroon ng tough stretch sa kanilang mga laro sa tuwing pumapasok ang third quarter. Kaya kailangan nga po nilang malaman ngayon kung paano nga po nila ito maiiwasan sa kanilang mga susunod na laban. Ayon nga po sa kanya mga katrops, magagawa rin naman nga na po nila iyan kung papabilisin nga po nila ang kanilang mga ginagawang plays. Ngunit kasabay rin nga po niyan ay kailangan rin naman nga po nilang pahigpitin ang kanilang depensa kung gusto man nga po nilang makapagtala ng malaking puntos. Habang sinabi rin naman nga po mga katrops ng kanilang superstar na si Bradley Beal na maayos rin naman nga na po ang relasyon nilang dalawa ng kanyang head coach na si Frank Vogel kahit nagkaroon sila ng kaunting sagutan sa kalagitnaan ng kanilang laro laban sa Minnesota Timberwolves. Ayon nga dito mga katrops, nag-usap lamang nga na po sila patungkol sa kanilang laro at medyo nasobrahan lamang nga po ito since pareho nga po silang competitive at gusto na manalo sa kanilang Game two kontra sa Minnesota Timberwolves. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang dapat nga na pong parusahan ng N B A ang mga referee na nandaya sa Los Angeles Lakers. Kagaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, maliban nga po mga katrops sa pag-overturn ng mga referee sa nagawang foul ni Michael Porter Junior sa pagsampal nga po nito kay D'Angelo Russell, ay meron na rin naman nga pong nagawa pang isang pagkakamali ang mga referee sa kanilang Game two. At iyon nga po ay ang hindi nila pagtawag kay Nikola Jokic ng defensive three second violation sa huling dalawang minuto ng fourth quarter na siyang magbibigay sana sa Lakers ng isang free throw at momentum sa kanilang bakbakan. At simula nga po mga katrops nang ilabas ng N B A ang ganyang klaseng balita sa social media, ay marami na nga po sa mga Lakers fans ang nagsabi o nagsuggest na kailangan nga na pong imbestigahan ng N B A ang ginawa ng kanilang mga referee since halata na nga na po na pinapaboran nga po nito ang Denver Nuggets na isa sa mga rason ng pagkatalo ng kanilang team sa kanilang Game two. Pero base nga po ngayon sa rule ng N B A, mukhang hindi rin naman nga po sila nag-imbestigasyon at hindi rin naman nga po nila tatanggalin ang referee na sinasabing nandaya sa Lakers since ayon nga po sa liga, hindi rin naman nga po perpekto ang mga ito, sadyang nagkakamali lamang nga po sila sa kanilang trabaho.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.